Unang papakawalan natin, itong isa. Second catch and release. Okay. Okay guys, ito na yung catch and release natin sa dalawang alimukon na to. Ibabalik natin sila kung saan natin sila nahuli. Kung naalala nyo, dyan sa video natin na nakakuha tayo ng dalawa.
Oh, duha. Kuni nakuha duha ka buok.
Ito po sila. So, i-catch and release natin. Papakawalan na natin sila dito. Baka kasi meron silang pugad. So, yan po. Lalagyan natin sila ng tagging sa paa na cable tie. So, lagyan natin sila ng kulay yellow para malaman natin just in case soon pag itry natin silang itrap ulit, sana maging lesson learned nila, dapat di na sila babalik doon sa cage trap natin. So ito is experiment lang kasi, ginawa ko lang ulit yung pandemic na cage trap. Hindi naman sila masasaktan kasi di naman lubid or kapulot yung glue yung gamit natin. Safe sila. Pag dumapo sila, kusa yung magko-close at safe naman sila sa loob. So i-release natin sila dito sa wild. Andito tayo ngayon, dyan sa screen, sa drone shot. So dyan natin sila nakuha. So dapat facing natin is dito din para mabalik natin sila sa wild. So kahapon sana kaso umulan. So yan, kunin natin yung isa. So kung magpa-follow kayo dahil sa catch and release natin na video na ito, wag na po. Kasi hindi naman ito lagi yung ginagawa kong video. Nagkataon lang na yung kambing namin dito sa bukid is nilalapa ng mga wild na aso. Halos 7 kanding na at kasama yung mga buntis yung napatay sa amin, di pa kasama sa iba. At para hindi mabagot sa pagbantay, ginawa ko ulit yung cage trap natin. Kasi dati nung pandemic, way back pandemic, lubid yung ginamit ko para maisabit. Wala halos dumadapo sa cage, lumalapit lang kasi may lubid nga. Pero nung sinabit ko na siya sa puno, dyan sa picture, sa screen, nakakuha na tayo ng dalawa. Ayan. So, luluwagan lang natin. So, again, kung magpa-follow kayo dahil sa catch and release video natin, wag na po dahil ang video ko po sa Facebook is hindi for income or pang content-content na kumita tayo. Trip ko lang po yung mga ina-upload ko dyan, kaya yung iba baka maguluhan, mix content po yung ina-upload ko kung depende sa gusto ko lang. Yan. So, para lang po yan sa mga willing na makapanood ng mix content natin, mix content, catch and release, ngayon lang to. And then, more on repair po tayo, mga electronics repair, electrical, at yung mga ganang video. So, tamang-tama, namumulaklak yung mga melastoma afi natin, yan yung source of food nila. Edible din yan sa tao. Yan. So, ito yung una nating papakawalan. Meron siyang maluwag na cable tie dyan. So, dapat maging lesson learn niya yung cage trap na dapat soon, pagbabalik tayo sa trap, is di na dapat natin to makukuha. So ayan, make sure na plain siya kasi pag lalabas yung plastic dito baka ngat-ngatin niya at ihigpit sa paa. So maluwag po yan, ayan po. Maluwag. So ito, first catch and release natin na unang nakuha natin, facing tayo dito. So ayan, unang papakawalan natin itong isa. So laya ka na. Ayan po. Then ito na naman isa. And ang full video po nito hanggang sa paghuli natin at pag-release dito sa YouTube. Baka kasi ma-upload ko sa Facebook. Bisaya po ako ah. Dito po ako sa Davao. Marami kasing alimukon dito sa amin. Napaka kung sa ano pa, kung namiminsala pa sila, siguro salot na sila. Yung iba <laughs> natatawa ako sa ibang lugar kasi sobrang dami nila pero wala namang huli. Halos ginawa na nilang hobby. Grupo na sila kumbaga sa amin, fishing. Sa kanila naman, alimukon hunting or bird hunting. Buti na lang dito sa amin, wala. So dati may ano sa kalsada sa labas ng lugar namin, madaming naghahunt ng ibon, binabaril nila tapos ang daming nakasling sa katawan nila, mga ibon na kinuha nila. Buti na lang pinagbawal na ngayon kaya wala na. At dumadami na yung mga ganitong ibon. So second catch and release. Ito yung kalawa nating i-release. Naka-right, sorry, dapat i-left tag natin. So shout out nga po pala sa nagbigay ng ating katian. Natatawa lang ako kasi yung katian ko, yung iba kasi pinipili nila yung magaling kumampay at magtawag ng alimukon. Sa akin kasi, binigay lang yun sa akin ng kasama ko sa fishing, si Master Prince Jam. Shout out sa'yo. At inalagaan ko na lang siya. And then tinry ko siyang ilagay dito sa wild kasama sa cage trap natin. Ayun, pag binabantayan mo, maubos na lang yung isang araw mo, hindi siya makakuha. Pero nung iniwan ko siya, pagbalik ko kinabukasan, may kuha na siyang dalawa. Kasi kahit hindi naman siya pangkatian. Hindi po yun pangkatian. Hindi siya marunong kumati or hindi siya marunong kumampay. Pag may lalapit sa kanya, mag-steady na lang siya. Parang statwa, hindi na siya gagalaw. Kaya pinabayaan ko na lang siya, nilalagyan ko na lang siya ng pagkain at tubig. Pero pagbalik ko kinabukasan ng hapon, ayun, meron siyang laman, dalawa. So shoutout kay Prince Jam sa nabigay ng ating katian. At meron din akong zebra dove sa bahay. Sisiw pa yon sa akin, nirescue ng biyenan ko. Ayan, sisiw pa yon sa akin, nirescue ng biyenan ko sa paggawa nila ng bahay sa pag-construct. Kaya meron akong isang zebra dove at alimukon na bigay sa atin. So, Sa mga gusto manood ng catch and release, i-follow nyo na lang si Don Confiance. Lalagay ko na lang dyan sa screen. Yan, kung gusto nyo ng mga catch and release video about dito, magaling din yan. Lagi yung nag-upload, focus yan sa ibon. Kasi pag sa atin, mix content tayo, iba-iba yung video natin. Kung magpa-follow kayo, wag na po. Pero kung gusto nyo naman ng mix content, pwede. Pero suggest ko sa YouTube kayo, Ricky Neutron on YouTube. So second release, nilagyan ko siya ng tag sa left, yung isa sa right. So malaya ka na, malaya ka na. Huwag natin pagkait sa kanila yung kalayaang nasa wild. Kasi malaki yung lugar na to. Okay. Yun. So, maraming salamat guys sa panonood and keep on follow lang sa gusto lang ng mixed content video tutorial. So, yun, naka-release na tayo ng dalawa and sana magparami pa sila. Thanks for watching guys and stay safe sa ating lahat.